Ops, teka lang. Baka ito na yung kasagutan sa iyong problema. Diba, na-unlock mo na yung in-stream ads. So, bali kailangan mo nang i-on yung dollar sign. Tama ba ako? Ito ba yung hinahanap mo? Kasi ngayon yung update ni Meta, wala na tayong Creator Studio. Ang nakalagay na dun sa Meta Business Suite natin ay ang page na natin. Ang tagal ko din yan hinanap, naghanap-hanap na ako sa YouTube. Pero guys, ito, ito lang pala yung makakatulong sa akin. Sundan nyo lang tong gagawin kong screen recording para at least masundan nyo, malaman nyo na kung paano i-on yung mga dollar sign natin. Di ba yun ang importante guys, para lahat ng ads natin ay, ma ay yung video natin magkaroon ng ads. So bali kailangan natin i-access yung video natin para may on yung dollar sign. Yun ang importante guys. So bali kung ito yung hinanap mo at nagustuhan mo to, baka pwede mo naman i-share guys. Malaking bagay po yun sa akin. At ito, gagawan na kita ng screen recording para masundan mo at ma-on mo na din ang iyong dollar sign. Ito na guys, tara. Punta tayo ngayon dyan sa Facebook. Yan, sa profile natin, pindot natin yan. Tapos scroll down lang tayo dito, tingin tayo ng videos. Yung mga may videos dyan. At i-click natin yung See Analytic Ads. Ayan. Tapos yun sa arrow doon sa gilid. Ayan. Tapos may settings dyan. Pindot lang natin yan guys. Ayan, yan guys. Dyan nyo i-on yan guys para magkaroon na yung ads ang video nyo. Ayan guys, so salamat.